Ha?
May rep pa sila dun.
Ah, pagbalik na yon.
Mabalik na lang.
Oo. Tapos yun lang ang dapat laman. Yun lang dapat laman. Ano, meron pa? Rep na lang yung sunod.
Pero marami pa rin.
Marami pa rin?
Oo, pero rep na yung sunod.
Sabi? Ah. Wala si Doggy. Wala naman Doggy.
Ah, yun din ang sabi ko kagabi pa. Actually, hindi naman ko nag-reklamo ano lang na kukunin na rin daw nila yung
Andun. Tabang? Andun siya?
kasama nila sa atin yung dating sa akin. Sabi niya kasi may baby po.
Hindi ko alam bahay eh. Hindi ko kilala.
Wala na siya.
Hindi ko kilala.
Komportable para sa baby.
Kilala mo, Bal?
Wala pong problema kasi wala man naman po, di ba, evacuation na komportable.
I-drain natin yung ano, rubber boat. Ito, angat muna natin ha.
Di malaking gate, no? Ang dami po.
Sige.
Di, kaya rin pa ba?
Oh.
Sige, kaya na yan. Huwag na natin yung gate para malaki pa po. Nahalak ba? Oo, may padlock, wala.
Sagwan boy, sagwan! Iniwan mo sagwan!
Huwag na, tulak na lang.
Tulak na lang? <laughs>
Tagwanin pa to.
Na? Bal, tulak, bal.
Sakay na lang siguro natin.
Ha?
Sakay na lang siguro natin dito.
Oh, yan. Ayan, ano ba? Tanong mo daw? Baka hindi.
Marami pa.
Hindi ako na magkamala dito. Oh. <laughs> Dito baka may dalag.
Fishon!
<laughs>
Siya rin naman eh. Pareho set up eh. Kasi Eliza? Oo, dyan.
Ito, may mga kamatis pa oh. Food yan, food. Ay, kawawa yung gitara.
Yan, iakit kaya yan? Hindi na. Baka di na siguro na, no? Ano? <laughs> Oo. Oopya. Yun. Isa pa. Kaya pa. <laughs> Wala na? Ay, sige.
Wala na, ba? Wala pa.
Ay, laptop. Mamaya na, ma'am.
Okay, may plastic ko.
Pagbalik na lang. Ako, tayo preparehan. Ako, sige, ilublob natin. <laughs> Sige, Bal. Tara, larga tayo. Ay, electronics ba to? Parang pagkain na to. Ah, parang ano lang ah. Parang lambat na hinihila. <laughs> Ma'am, sakay ka na, ma'am. <laughs> Okay, outing.
Meron pa doon?
Wala na?
Meron pa dyan, Bal?
Wala na ata. Okay, parang pangulong lang.
Ay, panggulay ba ito? Kalabasa?
May kalabasa pa oh. Pangpakbit. Okay. Safe tayo. Ma'am, laptop mo, ma'am. Secure mo muna kagad. Ito yung mga delikado sa tubig. Baka masira. Muntik na. Ay.
Pagdating doon, taktak ba? Taktak ba? Balikan natin dyan ah.
Doon sa kabila, meron pa?
Wala na yata. Meron pa dyan, Bal? Meron pa? Wala na.
Meron pa? Ah, sige. Kunin ko yung sagwan. Op.
Kunin mo muna para isang buwan na tayo.
Oo nga, oo nga. Your turn.
Go, putang ina mo, sabay sakay ka.
Muntik mawala yung tali mga kaibigan. So, antay tayo dito. Ala, yung mga motor. Swimming na ito.
Di ko alam kung kanino yun eh. Baka dito kala Chip. Ito muna ako. <laughs> Ako muna maghila. Balo yung sagwan, Bal? Yung sagwan?
Andun.
Ah, tinago niya?
Yun daw yung bahay na pupuntahan natin mamaya.
Alin?
Yung malaki, yung matabi lang.
Ah, yung puti.
Oo. Hanggang sana yung ano.
Ah, kunin mo yung sagwan. Mamaya. Oo.
Sige.
I-ready mo na yung sagwan.
Bakit?
Hindi, pupuntahan daw yung bahay na yun eh.
Saan bahay?
Yan yung puti na yan.
Yan dyan pa sa ano, sa may basurahan.
Ayan.
Ay, kayo yung bayad mo yun. Hakar?
Boundary. Republic of the Philippines Official Seal of Puerto Princesa City. Ato pa, dadaan sa kabila. Ay. <laughs>
Tuloy na pala kayo rito, puta na pagtulog.
Gamit. Gamit. Yung mga pwede pang isalba. Lumulutang na eh. Ay, may bata oh.
May nasugat, ma'am.
Kanino yan? Hindi ko alam. Ah, hindi sila ano yan. Yung estudyante mo. Oo na.
Parang Yolanda talaga. Ganito ang Yolanda noon eh.
Bata yan?
Hindi po. Gamit. <laughs> Doggy! Okay ka lang dyan, Doggy? Ay, kawawa naman tong aso na to. Dog! Ayan, baka patayin ka kasi ni Cholo eh. Ah. May pupuntahan daw sabi ni Mama eh. Tatanong ko. Ano pangalan? Yung may bahay daw dun sa puti. Tanongin ko nga instructions niya. Kailangan hinihintay ko pa. Wala kita si Mama? Si Mama nakita mo? Si Mama?
Papasukin na.
Oo.
Kung ngayon mo sa bahay na yun. Ha? Pinata sa bahay. Doon ka sa side.
Di ba tukod? Tapya.
Pasok na ako. Dito ako.
Oh. Yan, to?
Oh, yan.
Okay. Dito sa akin, Dal. Okay sa'yo. Like ka ha. Iturumbo ko. Ma'am, okay pa kayo dyan? Patila lang kayo ng ulan? Ah, sige. Magsigaw lang po kayo ha. Magsigaw lang kayo. <laughs> Ayun si kuya pala oh. Puntahan nyo lang kami doon. Uy, gagi.
Magkila lang po kayo mga bata.
Ha?
Magkila lang po kami kay mga bata maulan.
Ah. Oh, sige. Uy.
Aray.
Vintage.
Aray.
Ito sa kabila, baka meron pa.
Dito, nagligas na daw sila eh.
Ito?
Nagabi pa daw.
Ah, okay.
Tuloy pa kung
Ay, lubog. Mga baby. Ah. Ito pa?
meron pa.
Ito na lang.
Dito pa lang.
Lalim. <laughs> Malalim pala ito. Sige, bira.
Ando.
Ito, babalikan namin kasi may baby, mga baby ang laman.
Baby.
Walang payong.
May anak pa.
May anak. Baka malit sa bata.
Oo, saan bahay?
Ayan yung nakalutang na yan.
Tao na yun eh.
Payong, kailangan ng payong.
Oo, oh, yun. Kukuha na si Bito. Tapos bababain na lang namin kasi mamaya madilim na, mahirap.
Oo, sa paggabi na pati, paggabi na.
Wala, paggabi na eh.
Ayun doon. Pupunta na pa ba yung puting bahay na yan?
Mataas naman yun.
Mataas man niya, kaya safe man sila guys, safe sila.
Safe man yan. Ayun na lang yung alanganin.
Umabot na yung tao niya eh. Oo, kamo. Kanina, dito lang yun eh.
Grabe, ang bilis oh.
Ano dito oh. Lumabas na kasi yung tubig doon.
Aroy.
Kita ko doon sa Windy eh. Ang pinaka-peak niya, hanggang alas 8 pa ng gabi.
Yan mga kaibigan, may mga baby kasi doon sa isang bahay. So ideal, dalawang payong. Ayaw magpasundo kanina eh, pero ngayon nag-decide kami sunduin na lang. Kasi pag dumilim, mas mahirap. Wala pa namang kuryente.
Toy, toy, toy. Pack mo na toy. Mga kaibigan, nung nagsimula kami mag-rescue, nandito pa lang yung tubig. Wala pang 30 minutes, ito na oh. Ang bilis. Hindi ko napansin, ma'am.
Doon pa yung isa.
Sa loob? May kailangan pa mang kunin sa inyo?
Aywan ko lang.
Ay, sige, kunin muna namin yung mga bata doon sa kabilang bahay.
Puntahan ko.
Maybe.
Okay lang na.
<laughs> Ito, dami-dami to ah. La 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 la. Bah, malapit na dito. Abot na dito oh. <laughs> Sadsad na, hindi pa. Kita ko eh, lulubog ako doon. <laughs> Ako sa taas. Hindi, yung isa siguro, Bal, mag baba doon, yung isa mag-alalay magpayong. Yung isa, ayan. Saan pa, boy? Alright. Ayan. Paano siya pala? Ah, okay. Pag ganito pala. Yung isa dito sa taas siguro. Hindi ba dito yung isa magpayong? Oo. Kasi mama, hindi na tayo makamaneuver. Hawak ko dyan ha.
Nakahawakan mo to ano?
Oh, ayan, oo. Hawak mo, palangga. Apo.
Ba't mga yan?
Ah, chill ka lang dyan ha. Okay ka lang ha. Okay, good. Uy, ano to? Ah, sa rubber.
Ay, yung rubber natin.
Yeah. Okay lang, di. Ah, wait lang. Kapit lang, kapit lang. Oh, hawak mo bata, Bal. Baka mag-break tayo. Baka bigla. Ah, baby. Ah. Oh, safe na tayo ha. Okay na, okay na. Dahan-dahan. Ha? Yan mga kaibigan, pambihira. Kung kailan tao yung nire-rescue natin, doon nagloko yung battery ng GoPro. <laughs> Pero okay lang. At least kita na rin naman na. Ah, okay. Ito pala.
Tato.
Oh.
Wala na doon, Chip. Ito lang, Chip. Diyan kayo, sir.
Hindi, dahil pasok dito.
Meron pa?
Wala na. Ito na lang.
Apatid na lang po kayo, sir? Sige.
May na
Okay.
Ano ko na yung tubig ko
Okay po.
Dito sa kabila. Yung TV lang, TV.
Ha? TV? Sige.
Lalagay ko na rin sa karton.
Wait lang boss ha. Ano yun? Malalim. Medyo po. Medyo may lalim na po talaga. May kahoy, may kahoy. Ah! Delikado yun. Baka mabutas tayo eh. TV! Malalala dito sa bumper baka. Baka sumubsob tayo.
Okay, fellow dito.
Yan, yan. Diretso agad dun. Pagkakakuha, sampa kagad, takbo dun sa loob. Abot, bata, bata, bata.
<laughs> Hindi pala kaya.
Na, bata na. Go, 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 go.
Go, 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 go.
Wala na. Last na yan. Ito na, ma'am. <laughs> Okay.
Ikaw itong bato? Ay, ikaw na lang.
Iyan mo na lang. Dito banda, siguro.
May yung kuryente ito nandito eh. Ha? Yung kuryente nandito eh, sa kabila.
Okay. Time to ligpit, mga kaibigan. Sabi lang muna.
Paalisin na muna ito kuya.
Ha?
Paalisin na muna.
Palisin lang muna. Okay. Bote natin para angat ng konti. Ano, dadaan yan? Ano mas daanan dito? Angat, abante ng konti. Oh. Bigat ah. May tubig na eh. Ah. Okay. Woohoo. Ah. Ano pa? Taob, taob. Pag ganito. 1, 2, 3. Ah. 1, 2, 3. Yeah. Okay. Aha.
Ayun.
Okay. Ano nangyayari?
Ang bilis ng tubig.
Ano problema ng truck na yun? May napabusina na ng busina.
Yung garahe niya kasi yun dito. Yung bakanteng lupa yung garahe niya.
Ah, okay.
So far, successful ang ating rescue, boy. Pagod pala yan. <laughs> My goodness. Negative, negative. Malalim yan. Mag-swimming na kayo.
Sumingan da kuya.
Wala na yan, oh, tamo.
Babaw lang yan.
Sa inyo? Hindi ko, sa akin? Hanggang dito.
Oh, hanggang dito lang namin.
Oh, yun na.
Kaya, tara, tara.
Oh, tayo ka tayo. Apo, di mabubuhay ka pa?
Mabubuhay ka ba? Marunong ka naman maglangoy.
<laughs> Ah, may bato pala kasi. Nahulog. So, sige, iyan ako na lang. Boteng ko na lang para di mahirap sa'yo.
Wala, abot yan lahat ng sasakyan natin dyan.
Mukha nga eh.
Ano, sa harap niya na yung tubig.
Lapit-lapit na. Ito mga kababayan, mga kaibigan, bayanihan spirit na. May nagbigay na ng bigas. Kasi refugee center na yung ano natin. <laughs> Bahay natin sa kabilang side. Kung nakita nyo naman, yung mga bata andun na. Saing daw to. Teka, may malaki bang rice cooker dyan? Oh, meron tayong bigas. Wait lang, dito ko muna nilagay. Oh yeah.